Kayo pa rin ba ay nangangarap pumunta sa Canada? Ano pang hinihintay nyo? Ito na ang pagkakataon. Apply na sa Canada. Meron na naman akong nahagilap na bagong opportunity dito sa probinsyang Saskatchewan. Kaya ito, explore natin kung saan kayo mag apply.
If you're thinking of a move to Saskatchewan or just curious about how the immigration process works here, you're in the right place. The most remarkable aspect of Saskatchewan is its success in attracting and integrating newcomers. A staggering seven out of ten immigrants choose Saskatchewan as their Canadian haven. Saskatchewan Immigrant Nominee Program, known as
Kaya bibigyan ko kayo ng mga links kung saan kayo mag email ng inyong Canadian resume. Tandaan nyo, Canadian resume ang kailangan. Yung pinanood nyo dun sa dati kong video. Kung hindi nyo pa napapanood, balikan nyo lang yung ibang videos ko. Gumawa po ako doon ng resume for Canada. Wala pong picture at one page lang. Kung makikita nyo, information for immigrants and foreign workers. Kaya ito, meron talagang opportunities for immigrants at yung mga nagbabalak pang pumunta at mag-apply dito sa Canada. Kaya pag binigyan ko kayo ng link, explore nyo lang. Marami kayong makikita at mga ways kung paano mag-apply dun sa website. Sa Saskatchewan, marami talagang hiring at maraming iba't ibang klaseng pwedeng applyan na trabaho. Kasi ito yung mga nililipatan ng mga workers dito sa Canada. Isa sa mga province na naghahanap ng maraming applicants at para magkaroon ng maraming immigrants dahil pinupuno nila ang lugar na to para sa mga workers. Kung makikita nyo, the Foreign Worker Recruitment and Immigration Service. Yung act na yan, bawal mag-charge talaga ang mga employer dun sa mga applicants at gumawa sila ng pera. Kaya sa mga nagtatanong sa akin, dapat talaga wala talagang bayad at minimal lang ang mga magagastos nyo. Kaya pag in-scroll down nyo pa, dyan sa saskjob dot c a, dyan nyo makikita yung maraming mga posting.
Mga post.
Pabagsak din naman kayo sa job bank dot c a. Ayan, merong health careers in Saskatchewan.
Nakalagay rin
Rin dyan yung link ng job bank. Yan yung lagi kong sa inyong sinesend na pupuntahan nyo kasi hahanapin nyo lang naman yung province ng Saskatchewan. Click nyo naman yung saskjob dot c a.
pag one.
Ayan, dito naman kayo mapupunta. Magkakaroon na ng list kung saan kayo mag-a-apply. Parang job bank din to, pero ito yung kanilang sariling website. Ang feature job dito, yung I T, tapos meron din silang managers. Yung sa manager na category, yun yung mga management position. I-click naman natin yung category search. Ito yung lalabas. May management, may business, may engineers. Tapos yun sa health, yung mga caregivers. Meron din sa education, Art, culture, tapos sales, yan yung mga sa store, storekeeper, meron din trades, yan naman yung mga trabaho ng construction, yung mga nagbi-build ng mga bahay at buildings, meron ding oil and gas.
Sa then
Yung oil and gas na yan, yan yung malakas na kumita dito sa Canada. Meron ding farming at processing, manufacturing, yan naman yung mga sa factory. Kaya yung mga factory workers dyan sa Taiwan, apply na.
ayan.
Nursing aid, yung mga caregivers, yan naman pwede mag-apply dyan. Kasi malaki talaga ang demand ng mga caregivers dito sa Canada. Sa dami kasi ng facility, kaya nagkukulang talaga. Minsan nga mahirap na ang scheduling dito ng mga caregivers kasi nauubusan talaga. Tapos yung iba hindi pumapasok, yun, kaya malaki talaga ang demand. May mga situation pa nga na day off mo na nga lang, tatawagan ka pa ng boss mo kasi kailangan talaga nila, kulang sila sa tao, papapasukin ka.
May mga
Pero wala naman pilitan dito. Meron naman kayong choice. Pero ba't pa kayo nagpunta ng Canada? Di ba para magtrabaho at kumita ng Canadian dollars? Kaya pwede naman, pasukan nyo na lang din. Doon naman tayo sa category ng mga factory workers at sa mga production operators. Yung mga nagtatrabaho sa factory. Kung makikita nyo, ayan, no, meron siyang twenty-one fifty to thirty-five dollars ang margin ng pag-a-apply. Kailangan high school graduate, no experience needed.
tapos
Meron siyang eleven positions na kailangan. Kaya kung machamba nyo, explore, explore nyo lang tong website na ito. Ito kasi yung may maraming recruitment ng immigrants. Meron pa nga kami ditong mga kaibigan na lumilipat yung galing Edmonton and Calgary at lumilipat dun sa Saskatchewan. Shoutout nga pala kay John Terry Bobadilla. Lumipat din yan galing dito sa Edmonton papuntang Red Deer. Tapos dun siya bumagsak sa Saskatchewan at dun siya na permanent resident.
So doon naman
Tayo sa mga room attendant at housekeeper. Kaya ito, hanapin natin. Pagka-type ko ng foreign workers, naging result kung makikita nyo.
ito yung
Karamihan ng ina-hire sa mga cleaners, yung sa hotel, yung housekeeping, room attendant.
eh kami
Pag nag-hotel kami dito, mostly nakikita namin yung mga nag-aayos ng mga beds tsaka yung mga naglilinis after mag-check out. Puro Filipinos kasi ang sisipag talaga at ang gagaling magtrabaho kasi masisipag tayo mga Pinoy. Ito mga papost ko ng mga random emails sa iba-ibang lugar na to, meron pang farm, healthcare at room attendant. Kaya ano pang hinihintay nyo? Apply nyo na po siya. Maraming mga trabaho dito pag summer, yung mga farm jobs talaga.
apple
Apple picker, strawberry picker, driver ng tractor. Sa mga room attendant naman at house cleaner na mga nagtatanong, meron din dito. Panoorin nyo na lang po.
yung
Isulat nyo sa papel kung gusto nyo naman, kung healthcare aide naman kayo, at mag gusto nyo talaga makarating dito, applyan nyo rin yung farming job. Maraming maraming salamat po.